Time check po mga kadis. Ito po ay kararating ko lang sa Santa Cruz. At pinainom ko na po ng mga gamot ni Senior Barkley. Ayan. Meron po siyang doxycycline at saka prednisone, vitamins. Ayan po. At nalinis ko na rin yung mga singaw niya sa gilagid. Ang update po kay Senior Barkley, medyo nanlalambot po siya at hindi pa rin kumakain. Senyor, pagaling ka anak ha. Ha, babantay kita, no? Ayan po mga kadis. Uh, babantayan po natin si Senyor. Talaga pong lumalaban siya. Mm, mm, sige, higa ka muna. Wait lang po mga kadis. Tutulungan ko lang si Barkley. Higa ka anak. At nilinis ko na rin po yung kanyang ano, pinatakan ko yung kanyang mata kasi nagmumuta. At sobrang sakit po siguro ng mga singaw niya. Dito bebe. Yan. Isip ka. Higa ka. Higa. Higa. Yan. Higa. Higa ka anak. Yan. Nakadextrose pa rin siya mga kadis. Yan po. At nga bebe na mata mo. Ang gwapo pa rin oh. Ang gwapo pa rin ni Senyor. God bless you anak. God bless. Ah, gagaling ka, no? Pray tayo. Gagaling si Senyor. Hmm. Sige po mga kadis. Pag-pray po natin si Senyor Barkley. Bigla pong bumagsak yung kanyang katawan mga kadis, oh. Ang timbang po niya four point seven na lang. Hmm. Sige. Sasamahan kita, no? God bless, buddy. God bless. Oh, tignan mo si Papa. Oh, nakikita mo pa si Papa Dishkarte? Oh, malabo na yung mata. Hmm. Sige na. Sleep ka, bantayan kita.